So hello guys, for today's video nga tara na nga at kilalanin natin at pag-usapan natin ang ilang mga players nga na lumipat na nga ng team. So guys, hindi ko na nga papatagalin. Ang una nga sa listahan natin ay walang iba kundi si Jheck Dionela na mula sa Cignal H D Spiker ay lilipat na nga sa Farm Fresh. So guys, eleven years ngang naglaro para sa Cignal H D Spiker itong si Jack. So guys, ngayon ang nalalapit na P B L, siya nga ay makikita na natin sa Farm Fresh. So guys, isunod na nga natin ay walang iba kundi si Rachel Anne Daquis, ang veteran volleyball player na nagpahinga nga noong twenty twenty-four na mag-focus nga sa kanyang business. Ay muli nga nating makikitang maglaro para sa team ng Farm Fresh Foxies. So guys, kung matagal na nga kayong fans ng volleyball, ay alam nyo nga rin kung gaano kagaling itong isang Rachel Anne Daquis. Guys, iba't iba na rin ng mga, mga awards ang nakuha ni Daquis simula nang naglaro siya ng volleyball. At alam din naman natin guys na ang leadership ni Daquis ay iba nga rin pagdating sa court na kailangan ngayon ng Farm Fresh. So guys, isunod nga natin dyan ang other half ng Gonzakis at ito nga ay walang iba kundi si Jovelyn Gonzaga. So guys, si Jovelyn Gonzaga nga ay makikita na natin na maglalaro sa ZUS Coffee. So guys, alam naman natin na veterana na nga itong si Jovelyn pagdating sa volleyball. At alam naman din natin guys kung gaano nga rin itong kagaling pagdating sa court. Marami-rami na nga rin namang mga awards ang nakuha nito mula nang maglaro siya ng volleyball. So guys, ang leadership nga ni Jovelyn Gonzaga ang sa nakikita kong kailangan ng ZUS Coffee para sa mga young players. So guys, para sa last player nga na makikita na nga natin maglalaro sa ibang team, ito nga ay walang iba kundi si Jules Samonte. Guys, si Jules Samonte nga ay makikita nga natin maglaro para sa team ng Chery Tiggo Crossovers. So guys, huli nga nating nakitang naglaro para sa team ng P L D T High Speed Hitter itong si Jules Samonte. So guys, hanggang dito na nga lang ang video na to. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel. At guys, abangan nyo na lang ulit ang mga susunod ko pang video at update para sa P B L.